Eto na, Kristoffer. Para hindi mangitim ang ating mushroom, ito ituturo ko sa iyo ang sikreto ng eksperto.
Sige, Master, ituro mo nga sa akin kung paano.
So, may, may pinakukulo akong tubig dito. Lalagyan ko ng kalamansi. Kalamansi, ha? Pagkatapos, may cornstarch ako rito. Yan. Ganyan lang, cornstarch.
Ah, sa kailangan mabagal.
Oh. Iyan naman, slurry mo lang siya. Tapos, ito yung ating ano, um, oysters mushroom. Ha? Ilagay natin dito ang ano, ito. Ilagay natin ang cornstarch sa kumukulong tubig.
Ah, tubig pala yan. <laughs>
Yes. Kumukulong tubig na may kalamansi, di ba?
Mm.
Yes. Tapos, ilagay natin ngayon ang ating mushroom para hindi mangitim.
Yun yung sikreto.
Yan. Ilagay natin ganyan. Halo-haloin lang natin. Lagyan ulit ng kunting cornstarch.
Kailangan kumukulo.
Kumukulo dapat.
Mm.
Yung cornstarch kasi yung nag-hold na hindi siya mangingitim. Kumbaga sa ano, babanlian mo siya para hindi mangitim.
Ah, ang dami ko natututunan dito. Tuwing nag-guest ako dito, ang dami ko natututunan.
Siyempre, iba tayo, di ba?
Iba ka eh!
<laughs> Right? Yan lang. Kumukulo. Kunin natin.
<laughs> Uy, ang galing.
O, di ba? Hindi na nangitim.
Ang galing ah.
Ayan, ilagay natin dito.
Mm.
Ayan, ang sikreto ng eksperto.
Sino ha?
Eto na, ang ating pinais na isda na may kabote, Kristoffer, ano?
Siyempre nga, Master, ngayon ngayon ah. Tikiman time na!
Okay, sige.
Sana, ayun.
Yan.
Ito.
There you go.
Sarap.
Ano?
Sarap. Seryoso to ah. Seryoso to.
Ano masabi mo?
Sarap eh. Thank you. Yung sa kung paano hindi mangitim yung mushroom, yung kabute, na ibablancha, kumukulong tubig, na may cornstarch, na may kalamansi.
Yes. Yes.
Sobrang dami ko natutunan. Every time talaga na magi-guest ako dito, ang dami ko natututunan.
Mayroon ka bang ipa-plug?
Yan guys, patuloy niyo pong suportahan ng kahit nasaan ka man, eh, uh, Mondays through Fridays po, pa pagkatapos ng twenty-four oras.
Yes. Alright. At ako rin, mayroon din ako pa-plug.
Nox!
Ito, mga Yumsters, to Yum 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 with Chef Boy. Napakaganda sapagkat may fine dining. Ayan na, sa inyo na lahat yan.